Ayan, eto na ang aking pangalawang nalutong menu. Another request ulit, parang kaluluto ko lang ng sinigang na baka. Ngayon ay request ulit ang nilaga or sinigang na karneng baka. Nasarapan sila nung una. Okay, so wala naman ngayon yung kapatid kong lalaki, hindi naman siya ngayon makakauwi. Ang gusto lang naman nun is crispy pata. So, <laughs> hindi tayo ngayon gagawa ng crispy pata. Eto lang, mamaya luluto ako ng bihon and then spaghetti para sa mga bata. And then magpiprito ako ng tilapia. So, ayan. Natimplahan ko na lahat ito. Napalambot ko na. At isusunod na natin ang kangkong. So, di ba? Napakadali ko lang po magluto sa kusina. Ayan, kasi ngayon ay maaga kaming pupunta sa school. So, pwede na to mamayang lunch or mamayang dinner. Depende kung anong oras kasi may mass kami ngayong umaga. Dapat 7:30 nandun na kami. So, ayan. Nakapagluto na ako ng seafoods. Eto, konti lang naman ang lulutuin ko. Gawa ng kami lang naman kakain family. So, ayan, di ba? May pagsasalu-saluhan kami sa anibersaryo ng aking papa. Si kuya nakagawa na ng buko salad. At saka bibili ng talaba mamaya. At saka eto, sa amin. Ngayon ilalagay ko na ang ating kangkong. Lagay na po natin ang ating gulay na kangkong. Ayan, mamaya pag ininit ko to, kasi may dalawa bali ang kangkong na binili ko. Pag ininit ko to, maglalagay ulit tayo ng isa pang tali ng kangkong. So, ayan. Diba? And then, tatakpan ko na. Nakapagluto na din pala ako ng pagkain ngayong umaga. Almusal ni Kuya Mikel at saka ni Tatay ng tortang talong na inokoy ko. So, ayan, second menu. Luto na ang ating second menu. Yung ginayat ni Tatay para sa ating bihon ay ipapakita ko din. Ayan na ang ating second menu. Luto na. Tatakpan na natin. At eto naman para sa bihon. Ayan. At eto na yung naluto ko na okoy na talong. Ayan. So, busy-busy na naman ang inyong Inang Rhina sa kusina. Okay na pa, masarap na. Ayan, si Tatay ang aking taga-tikim. So that's all for today. Thank you for watching. Bye!